Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Magandang gabi sa inyo mga kapuntos. At sa pagkakataong ito, ay may papayag po ako sa inyo. Kilala niyo ba si Pastor Ismael Bahinting? Isa sa mga kilalang taga-usig sa pananampalatayang Katoliko. Na ayon pa sa kanya, eh, sa kanya mismo nanggaling, hindi raw nagiba ni Pastor Rian Fuentes ang tema. At sa madaling salita, pinatutunayan ni Pastor Ismael Bajenting na nanalo si Father Darwin Gitgano sa debate. Kaya yung mga sulpot na hindi makamove on, mag-move on na kayo. Kung tutuusin nga, ayon kay Pastor Ismael Bajenting, ang mga katanungan na ibinato ni Rian Fuentes kay Father Darwin ay hindi pala panggiba sa paksa. Bagkus isa lamang itong pagliligaw.
And I said, ganina, ingon ko, patawag ba nimo Biblia ang New Testament lang? Dili, kay part. So apil gyud ang New, ang Old. Mangutan ako karon. Kung ang Old ba, kamo ba'y ga-compile? Yes or no?
Sapagkat, ayon pa kay Pastor Ismael Bajenting, ang mga tanong ni Pastor Rian Fuentes kay Father Darwin nakaukol lamang sa Old Testament lamang at sa New Testament. At aminado naman si Pastor Ismael Bajenting na nang tinanong si Pastor Rian Fuentes kung meron ba siyang naibigay na ibang bumuo ng Biblia, old and new, hindi old lang, hindi new lang, old and new into one book na yung Biblia, hindi nasagot ni Rian Fuentes.
Sunod pangutana dito sa The Testament, sabi dito, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considered early history of Christianity.
Bishop Eusebius also provides the next chapter of the history of the Bible. It is the writings of Bishop Eusebius that provide the first complete surviving list of what precisely the Christian Bible should contain.
Question?
Nabasa ko na nag-compile si Bishop Eusebius base sa history, sang-ayon ka ba nito? Yes or no?
Ah, hindi po, dahil malinaw po ang binasa ko eh. Si Bishop Eusebius, wala pa siya, may Old Testament na. Meron na. May Septuagint na bago pa ni Jesus Christ.
Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero nabasa ko ngayon, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considerable figure in the early history of the Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter in the history of the Bible. Sabi mo kanina, walang nag-compile.
Ah.
Pero ngayon nabasa ko na na Bishop Eusebius, the first man who compiles the Bible. Sang-ayon ka ba nito? The whole Bible.
Okay, hindi ho ako sang-ayon.
Okay. Sunod na tanong, ito ba si Bishop Eusebius, Protestante? Yes or no?
Ah, hindi Protestante.
Hindi Protestante.
Hindi rin po yan Romano Katoliko, I believe.
Kung hindi si Bishop Eusebius ang first nag-compile, sino?
Ah, sino? Okay. Mr. Moderator, gusto kong linawin niya sino. Old and New Testament? Old lang?
Old and new.
New lang? Okay. Good. At least malinaw ba? Okay.
Old and new, kapatid.
So, sino, kung hindi ro si ano yon, si Eusebius, ang nag-compile ng Old and New Testament, sino? Okay. Sino? Ang Old Testament, ang Hudyo na eh. Hudyo.
Mr.
Hindi ko pa pangalanan.
Moderator, whole Bible, Mr. Moderator, not the Old Testament compilation, but the whole Bible. Dahil <laughs> nakita ko dito, si Bishop Eusebius ang nag-compile the whole Bible. Ngayon, dahil negatibo ka, kung hindi si Bishop Eusebius, sino po?
Okay, ito. Mr. Moderator, ito po yung sagot ko ha. Sagot ko. Sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament. And then the Old Testament.
Whole Bible yung <laughs> sagot.
The Old Testament is the Jews. Okay?
Okay, Mr.
Ayan.
Moderator, objection, Mr.
Ayan po, Mr. Moderator.
Moderator.
Okay. Clarify
Ay, <laughs> be responsive, kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator, ang binabasa niya, New Testament. Dito ang binabasa ko, the first who compiles the Old and New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga first century po ito, sino po?
Sino?
for the benefit of the public.
Yes.
Ang atong klaruhon mao, Gipamatud-an sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, the entire Bible, who is that person?
Yes.
Not the Old, not the New, but the entire Bible.
Yes. Ang aking sagot po kumpleto eh. Ang Old Testament, kinumpile ng mga Hudyo. Ang New Testament, kinumpile ni Paul and the Apostles because the Apostles already have the Old Testament.
Silence.
Kaya ang aking sagot, magkaiba po yung Old, magkaiba po yung New na nag-compile.
Silence, silence.
Mas unang Hudyo sa Old, tapos ngayon kinumpile ng mga apostol.
Objection, Mr. Moderator.
Okay.
Okay.
Dahil may document tayo na <laughs> buong Biblia nag-compile sa first century. So ngayon, dahil negative ka, ipakita mo kung hindi si Eusebius, Bishop of Caesarea, sino po? Ipakita mo yung document mo dahil pakikita ko itong document namin.
Yes. Counter objection, Mr. Moderator. May counter ako eh. Ang sagot niya, sino? Sinagot ko po, mga Hudyo at mga apostles according to this book. Kung ayaw niya yon, nasa kanya, tirahin niya ako sa rebuttal. Nasagot ko yung sino.
Objection, Mr.
Okay.
Moderator.
We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer. We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer. We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer.
So, basta document lang ang sa atin. So ngayon, nandito naman ang document ni Martin Luther, Luther's work, Sermons of the Gospel of St. John. Sabi niya dito, yes, we ourselves find it difficult to refute it, especially since we concede, as we must, that so much of what they say is true, that the papacy has God's word, the office of the apostles, that we have received Holy Scriptures.
Teka.
Sabi niya dito, we have received the Holy Scriptures. Ang tanong ko, nagsisinungaling ba si Martin Luther nito o nagsasabi ng totoo?
Okay. Si Martin Luther po ay nagsisinungaling yan. Ah, bakit? Bakit? Ang dami ko. So sabi ko, hindi po siya nagsisinungaling po siya. Ang aking pinakita, ang daming aklat eh. Wala namang Martin Luther o Roman Catholic Church doon. Si Martin Luther lang isa kontra sa libro ko, sa aklat ko. Tapos paniwalaan mo si Martin Luther. Eh bakit kayo magkakontra kung paniwalaan mo siya? Kasi kami, kontra kami ni Martin Luther. Akala ko, kontra kayo. Bakit mo paniniwalaan si Martin Luther?
Kaya, mas maganda na ating panoorin kung paano sinabi ni Pastor Ismael Bajenting na hindi nagiba ni Pastor Rey Ann Fuentes ang tema ni Father Darwin. Narito ang video. Ay.
Hello.
Ah, hello, Bajenting, dungog ko nimo? Hello.
Ah, dungog na, dungog ko nimo.
Ah, dungog na pod.
Dungog ko nimo.
Oh, saan, bro?
Dungog ba ko nimo?
Ah, dungog ka na ko, bro.
Oo. Ah, okay. Katubang
Katong Putol-putol mo nimong tingog, bro. Bro, putol-putol nimong tingog.
Bangi. Ah, balik ko. Balhin ako.
Balik ka na kusog-kusog nga signal, be. Aron kuan.
Katubang debate ni Darwin. Ah, balik ako, balhin ko. Ako yung balhin.
Ah, sige, ko balin, ko balin.
Kana, dungog na, klaro diha.
Ah, sige, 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 go ahead, go ahead.
Klaro de.
Sige, sulay lang, sulay lang.
Katong debate ba ni Darwin Gitgano versus ng Fuentes?
Ah, nga naman.
Muhang kaistorya adto?
Ha? Unsa ako ikas sa akong kaistorya nako?
Istorya. <laughs> Oo.
Wala ni, ang akong kaistorya adto kay nakasabot mo ko sa tema ni Father Darwin nga pamatud-an niya nga Katoliko ang nag-compile sa whole Bible. Ang birada ni Fuentes, ari ra siya mag-focus sa Old Testament lang or New Testament lang. Wa ko kabantay nga iya kay gipangutana siya ni Father Darwin o kanang kung dili si Eusebius ang pinakaunang nag-compile sa the whole Bible, kinsa man. Ang gibasa ni Rian Fuentes, matod pa sa Catholic Encyclopedia, ang mga apostol ang nag-compile sa New Testament. Di mo ito pangutana. Sa lakdo nga pagkasulti, wa gyud siya nahatag og kinsay unang nag-compile sa the whole Bible gawa sa Katoliko.
Ako ang komentaryo paminaw Jando.
Siya na po yung komentaryo naman pod.
Ako na ning giistorya kang Edgar Laugan o kang Alan Javier.
Unsa man?
Naminaw sila sa akong komentaryo. Akong komentaryo maune. Wala maguba ni Fuentes ang tema.
Wala maguba ni Fuentes ang tema. Wala maguba ni Fuentes ang tema. Kabalo ko sa tema nga ang pagbuo sa old and new nga gitibuok na siya nga na-compile as a whole, mao tay rumbo sa tema. Ang pangutana ni kuan, ang pangutana ni usa sa pangutana ni Fuentes, mutuo ka ba? Uyon ka ba nga ang Biblia, ang New Testament Biblia, yes or no? Wrong man to nga pangutana, irrelevant man to, di man to issue sa New Testament. Wa na pud tagda sa moderator. Karon nangutana na pud siya. Katoliko ba ang compile sa Old Testament? Yes or no? Itubag, ang nakaproblema lang ni Darwin kay misabay siya, mitubag siya sa irrelevant question dito sa wa nagkamuritsing yang tubag. Pagka ikalima, nakaamgo si Darwin nga ang tema niya rumbo sa pagbuo didto na di nakadot si Fuentes. Wa na magkadima ang pangutana ni Fuentes, na siya kadot.
At yun po, inyo na pong napanood ang malinaw na pagkakasabi ni Pastor Ismael Bajenting na hindi nagiba ni Pastor Rey Ann Fuentes ang tema ni Father Darwin. Ito po si Jando Alabado. Isasabi po sa inyo, pagdating sa larangan ng katotohanan, kailangan straight to the point. Paalam.